Sir, gumagamit ka? Kailan ka huling gumamit? Yung pinakahuli?
Aminin ko, sir, gumagamit ako pero matagal na.
Mga ilang linggo na?
Siguro mga ano na, mga halos kalahating taon na rin. Mula nung magpaano kami, mag kuno-kuno na magdrug test sa ano, sa mga padjak.
So, kalahating taon na hindi kayo gumagamit.
Tinigilan ko na po yun. Totoo yan, gumagamit ako.
O, siguro, sir.
Lalo na kapag binubuli niya ako.
Kaya nga, sir, siguro yung mga panahon na gumagamit ka, nagkaroon ng polusyon sa utak mo, nakapagbitaw ka ng mga salitang hindi dapat. Yun siguro yung panahon na yun.
Kasi nangyayari din po, sir, eh.
Tama?
Kapag nagbabiyahe ako ng pedicab, pag-uwi ko sa bahay, sasabihin sa akin, ano, nakasyabo ka na naman? Sabi ko, bakit ganyan ang sasabihin mo sa akin?
Eh kasi nga po sa totoo naman nagsasyabu ka. Ikaw na mismo umamin. Alam mo sabihin ni Mrs., hindi ka nagsasyabo, ano, hindi ka nakasyabo. O, tumawa ka.
Ganun nga po, sir. Kaya naano na lang ako sa sinasabi niya.
O, yun na nga. Kaya nga sir, kung hindi ka sana nagsasyabo, hindi niya sasabihin yon. Kaya niya nasabi dahil totoo naman. Kaya kinukonfirm lang niya kung nakasyabo ka ba ulit o hindi na. Kumbaga parang sinasabi niya na stop mo na yon. Ini-stress ka niya or pinagsasabihan ka niya para ikaw ay kusang huminto na. Kayo ba'y nagparehab? Hindi pa.
Di ba po, pero nagpa-drug test na ako niya mula nung umano si President Duterte.
Kaya ipapa-hair follicle test kita. Doon malalaman up to 6 months kung talagang totoong tumigil ka na. Okay sa'yo. Ito sir ay ano lang to ah, voluntary. Siguraduhin mo lang. Kasi doon sir, hindi ka pwede magsinungaling. Eh, pwede ka magsinungaling sa amin. Sabi mo, eh, 6 months ago. Pero kapag kinunan kami ng yung hair follicle test sa buhok, malalaman sir kahit nag-aano katagal ka ng huminto or kung talagang totoo huminto ka na for 6 months. Papayag ka, hindi.
Pwede rin, sir.
Hindi, aminin mo lang sir ngayon. Kailan huli? Pwede mo naman sabihin last week tapos tutulungan ka namin para naman eh, mapaganda yung takbo ng pamilya. Kailan po? Aminin yung totoo. Nung isang araw, nung isang linggo, o nung 2 weeks ago. Para matulungan ka namin. Kailan po yung huli? Para ano namin. Kailan po? Nung isang araw? Last week.
Kahapon lang.
Sir, ganito sir, kasi pag pina-hair follicle test kita sir, lalabas ang eksakto.
Yan ang ano eh.
Mapapahiya lang po kayo sa amin.
Opo, sir.
Kaysa ngayon magsasabi ka na totoo, tutulungan ka pa namin. Totoo yan sir, tumutulong kami.
Halos nung isang linggo lang.
Isang linggo. Ganito po mangyari sir, ipapa-DNA test namin para mawala yung agam-agam mo. Kasi yung DNA test po, alam niyo po yan sir, 99.999%. Siguradong halos sobra pa, halos siguradong sigurado na po yun na anak niyo siya. Pag lumitaw na positive na anak mo, tatahimik ka na. Okay? And then sa ngayon, Tumigil ka na po muna, pwede po namin kayo iparehab. Payag ka. Habang ikaw po'y nasa rehab, susuportahan po namin si Mrs. Yung nawalang income mo sa pagpapedicab, kami na pong bahala pupuno noon, ibibigay namin sa pamilya mo. Okay sa'yo. Gastos ko po lahat. Okay?
Sige po.
Kasi sir, hanggat hindi ka magpaparehab, hindi magbabago yung buhay mo. Yan pa rin po yun.
Sige, payag po ako, sir.
Tapos pagawan ko yung ngipin mo, may pustiso. Diba? Isang senyales kasi yan, yung yung mga adik kadalasan, hindi naman lahat, ano? Pero kadalasan yung mga adik, yung unang tinitira, yung unang nalalagas yung mga ngipin. Sige, tutulungan kita, okay sa'yo.
Opo.
Mag-sorry ka muna kay Mrs. Mag-sorry ka po sa bata.
Hindi ko patuloy na <laughs> ano rito.
Ano po?
Samantalang siya nga ang nag-aano na.
Sir, ibig sabihin sa bata kasi nasasaktan yung bata. Nasaktan mo yung bata.
Sige na, sorry, sorry na kung ano man yung nasabi ko.
Parang masama pa atang loob mo sa pag-sorry. Ba't ka naiyak, sir?
Sorry na kung ano yung nasabi ko sa'yo.
Okay.
Sorry kung ako pala yung may mali pala dito. Sorry na.
Bakit pala? Bakit pala? Ikaw talaga po may mali, sir. Sir, promise. Ikaw talaga may mali. Boy, nagsusorry siya. Anong reaction mo?
Okay lang po.
Okay.
Tanggap ko po yung sorry niya.
Kita mo, napakabait nung anak mo. Napakagaling niya sumagot din. Matured na matured yung dating. Napatawad ka ng bata. Sir, mahal mo pong pamilya niya, sir?
Mahal na mahal ko po, sir.
Okay, kung mahal naman po pamilya mo, ititigil mo na yung paggagamit at magparehab ka, sir. Ako na pong tutulong. Okay, sir? Dahil kapag hindi ka tumigil, alam mo, sir, baka balang araw, bulagta ka na lang dyan sa kalye. Pwedeng ikaw ay napagtripan or pwedeng ikaw ay gagamiting panabla ng mga pulis para kasama sa kota para palabasin na sila ay nagpe-perform, ikaw ay itutumba nila. Hulihin nila, plantahan nila, etc., etc. Kulungan ang bagsak mo, sir, pag hindi ka tumigil. Habang maaga, tigil ka na. Okay, sir?
Sige po, sir.
So, ma'am, ngayon pa lamang naniniwala po ako na anak niya
Opo. <clears throat> Salamat, sir.
itong si Boy. Pero para matapos na, para makita niya sa papeles on record na anak niya, tumahimik na siya.
Opo, sir.
So pag nakita mo sa DNA test result na talagang anak mo, yung dila mo magandang putulin, ano? Tingin mo, sir. Payag ka, putulin natin dila mo. Tapos yung labi mo, plasteran natin, okay sa'yo? Hindi, sir, joke lang.
Next time, sir, huwag ka na magsalita, ha? Tahimik ka na lang muna. Hintayin natin DNA test. For the meantime, ako po, personally, naniniwala na anak niyo po itong bata. But anyway, let's wait for the DNA test result. Okay?
Sige po.
Ma'am, anong mensahe mo kay sir?
Mensahe ko sa'yo, hindi tayo makakarating dito kung nakinig ka sa akin. Kasi isa lang naman ang gusto ko eh, masayang pamilya, mga anak natin. Minahal ka namin, minahal ka ng mga anak mo, pero ikaw yung hindi nagmamahal sa sarili mo hanggang ngayon. Itinulak mo ako para pumunta dito. Anong ginagawa mo sa akin? Panghihiya. Inaano mo yung pagkababae ko, hindi mo inirespeto. Ipagsasabi mo sa mga kasama ko sa kapitbahay na hindi mo anak yung bunso natin, ibang lalaki.
Ikaw naman, boy, may mensahe ka para kay papa mo. May gusto kang sabihin?
Sana wag mo na ako itakwil bilang anak.
Oh, sakit no. Sir, curious lang ako ano, para tuloy-tuloy yung pagtulong sa'yo. Saan mo kinukuha yung, ano, yung shabu? Saan galing yun? Saan ka umorder? Saan banda? May pangalan ho ba tayo? Para makatulong po kami. Anong pangalan po ng in-order ng shabu?
Diyan lang po minsan pumupunta sa ano namin sa
Anong pangalan niyo?
pero nahuli na.
Nahuli na.
Nahuli na, sir.
Ha? Kailan nahuli?
Nung Biyernes lang.
Itong Biyernes lang.
Opo, sir.
Habang nagde-deliver sa'yo, nahuli siya.
Hindi. Nandiyan lang, palakad-lakad. Tapos nahuli siya ng mga barangay.
Biyernes. Okay. Pero yung mga kasama niya, anong pangalan? Siyempre, may mga kasama niya, may galamay. Anong pangalan?
Di ko alam yung mga kasama niya, sir, kung ano.
Eh, saan siya kumukuha? Siyempre, may pinagkukunan yun. Nababalita mo ba saan galing? Siyempre, may mga tinatawag na high grade, low grade. Ano ba yung sa'yo? High grade o low grade? Ano ba yun?
Di ko alam yun, sir, kung may mga kasama siya. Basta pumupunta na lang siya minsan diyan
Saan siya nakatira?
sa ano daw, sa bureau.
Saan? Bureau. Saan bureau?
Bureau ng Freedom, sa Freedom Park.
Bureau sa Freedom Park.
Opo.
Ah, doon siya. Saan nila tinitimpla yung shabu? Baka pwede mo kaming tulungan. Yung shabu tinitimpla yan eh. Saan banda yung laboratory? May laboratory?
Ayun ang di ko na alam, sir.
Hindi mo na alam yon. Hindi ka pa napunta doon sa ano, sa warehouse nila, wala.
Di ko na alam eh. Ay, hindi po, sir. Di ko alam yan.
Ah, pag bumibili ka sir, paano yung isang pakete? Paano ba yon? Isang kilo, isang sachet.
Hindi po, sir. Hanggang ano lang, hanggang 100, 150, ganun lang po talaga, totoo yun.
Tinan mo, sir, imbis na pinambili mo sana ng shabu, eh, bili mo na lang pagkain ninyo. Eh, malaki rin po yung 150. Ilang kilong bigas na yan? 2, 3 kilo siguro. Ilang dilata na po yan. Sayang. Yung mga kasamahan mo po, sir, sa ano, sa pag, tawag nito, pedicab. Sino po yung mga distributor? Siyempre, iba, may kanya-kanya kayong ano yan, di ba? I'm sure. Yung sa'yo nahuli na. Yung mga tulak doon ng shabu sa mga kasama mo na hindi pa nahuli, may pangalan po tayo.
Sa mga kasama ko po sir, sa totoo, sa mga kasama kong pedicab driver,
Saan sila kumukuha? Saan sila kumukuha?
wala pong ano doon.
Hindi, alam ko wala doon mismo sa pilahan, pero saan kumukuha yung mga ibang kasama mo na gumagamit din tulad sa iyo? Sinong pinagkukuha nila? May pangalan ho ba tayo para makatulong kami? Wala akong matandaan.
Wala na po akong ano doon, wala akong alam kung ano kasi siyempre mag-aano rin po sila talaga,
Okay.
mag-iingat siyempre.
Okay. So wala kang maikanta sa amin ngayon.
Wala talaga sir, wala naman akong alam diyan sa kanila na gumagamit lang naman ako sir.
Eh kung sir, kung sasabihan kita, bigyan kita ng 100,000 ngayon, bigay mo sa akin yung pinaka... Hindi, 100,000, bigay mo sa akin pangalan. Basta yung siguradong pangalan, ma-verify ko. Ma-verify ng PDEA, 100,000, reward.
Wala talaga sir, hindi ko alam yung kung sino yung nag-aano diyan.
Sure. Hindi, kung sino yung pinaka main dealer doon, tapos saan banda yung bahay nila, 100,000. Siyempre, hindi ka namin sasama sa raid.
Oo nga po sir, hindi ko alam talaga yun.
Wala talaga.
Hindi ko alam.
200,000.
Hindi nga po sir.
1 million. Isang sakong, isang kilo na yun. 1 million.
Wala naman akong alam, sana naman ako maghahanap sa kanila <laughs> kung kilala ko kung <laughs>
Hindi, gino-joke lang kita. Hindi ako bibigyan ng ganong kalaking. Ma'am, kami bahala sa DNA test.
Po, sir.
At for the meantime, meron kami ibigay na tulong sa inyo, sa lalo kay Boy. Okay, napakatalinong bata. Boy, natutuwa ako sa iyo.
Salamat po, sir. Salamat.
Ang bilis niya magpatawad. At Boy, tutulungan kita ha. Huwag kang mag-alala. Kung ano man gusto mo, gusto mo magbili ng sapatos, damit, sabi mo lang kay Ate Odette mo. Pag meron kang gustong pabili cellphone, bilihan kita ha.
Po.
Okay? Huwag kang mahiya.
Opo.
Okay, at Ate Shari mo, sabi mo yung mga gusto mong bibilin. Bibilin ko para sa'yo ha.
Opo.
Okay.
Thank you po.
Walang alaman. Naniniwala ako na papa mo siya. Okay?
Opo.
Saka magkamukha kayo. Magkamukha. Maputi nga lang itong si Boy. Pero kamukhang kamukha, carbon copy kayong dalawa.
Ayun, sir, ang sabi niya, hindi niya anak kasi maputi siya.
Pero ang importante magkamukha.
Wala akong sinasabing ganyan.
Magkamukha kayo, sir. Oh. Hindi ko lang pwede ipakita sa camera si Boy. Pero magkamukha kayo. Yun nga, maputi nga lang. Eh kasi maputi si Mrs. eh.
Pero wala
Kumbaga hati yung mukha sa'yo, pero yung kulay kay Mrs. eh, maputi si Mrs.
akong sinasabing ganyan sir, maputi siya, hindi ko anak, ganun.
Ikaw lang nagsasabi niyan.
Boy, tulungan ka namin ha.
Opo.
Ay, Distrito 2 ba kayo?
Opo.
Ralph!
Hello po, Papa. Good afternoon po.
<laughs> Oh, good afternoon. Andito tong taga-distrito mo.
Opo.
Oh, eh, lumapit sa amin at naayos natin yung problema sa kabilang linya, yung chairwoman nyo dyan sa Barangay Holy Spirit, si Ma'am Estrella Balmusina.
Opo, opo.
Eh, itong bata, eh, naawa naman ako, gusto kong tulungan.
Opo.
Eh, kasi yung tatay niya, eh, kung ano nang pinagsasabi against him,
Ay, opo. Yes po.
napakasakit. Pero itong bata, natanggap niya at baliwala sa kanya. Pero makikita ko yung kanyang kalungkutan din. So anong pwede mo maitulong?
Opo.
Ako nagtulong na ng ano to, cellphone, tapos dalawang basketball shoes.
Ay, maganda po yun, Papa. Ay, kung okay lang, o kung...
Magbigay ako ng medyas, magbibigay pa ako ng konting cash. Bigyan kita, boy, ng 10,000.
Opo.
Oh, ha?
Opo.
10,000 cash, dalawang shoes, tapos cellphone, saka medyas. Ikaw, Ralph, magkano tulong mo?
Ay, kung okay lang po, Papa, magbibigay po ako ng tulong kay Boy ng kahit 35,000 pesos po.
Naku, salamat.
Wow!
Thank you po.
Ay, walang anuman. Kahit gusto mo, bisitahin kita minsan doon sa bahay niyo, Boy, kung okay lang.
Oh. Oh, gustong gusto.
Okay.
Tumatango yung nanay. Sige, gusto ko niya makita.
Oo po.
Ay, thank you po.
Puntahan mo, Ralph, ha?
Thank you po. Thank you po.
Oh, sige.
Opo, Papa.
Thank you, Ralph. Thank you.
Thank you po, Papa. Maraming salamat po.
Thank you. Boy, meron kang 35 plus 10 sa akin. So, gawin natin 50. 50 na lang sa akin.
Wow.
Oh.
Thank you.
May mga kapatid siya. Siyempre, share din niya sa mga kapatid niya.
Opo.
So, 35.
Katunayan po, sir, yung isa kong anak na college, nag-apply kay Sir Raf ng scholarship. Pero <laughs> wala pa.
Wala pa.
Opo.
Ralph!
Opo, opo.
Eh, may nag-apply na ng scholarship. Pakitingnan ha, yung application. Anyway, pupunta siya dyan.
Yes po.
Mag-usap kayo. Puntahan niyo po bukas.
Opo.
Opo, opo, sir.
Opo, opo.
Nandiyan ka pa sa office mo bukas. Pupunta ito si Ma'am ha. Ma'am Almira.
Opo.
Sige.
Opo, Papa.
Sige, okay. Ma'am, 35 kay Ralph, 15 sa akin, so 50 sarado.
Ay, salamat po.
Plus may cellphone, plus merong basketball, dalawa, medyas, cellphone. Okay?
Opo, salamat.
Sherry, okay na boy. Huwag ka na malungkot. Masaya ka na, o nakangiti na siya. Okay. Sige, punta na kay tayo agad si sir. Oh, anong gagawin mo?
Sorry kung may nasabi man ako sa'yo na hindi kita anak.
Oh, see?
Sorry na.
Niyayakap po niya yung kanyang anak. Napayakap po siya bigla. Oh, shoot. Yung anak po, sobrang yakap sa kanya. Mahigpit yung yakap ng bata. Nung una yung bata ayaw pong yumakap. Pero nung bandang huli, nagyakapan po sila.
Sorry na. Kung man yung nasabi ko kung ano man naririnig mo sa amin, nanay mo. <laughs> <chuckles> Sorry na, sorry. Tawad. Sorry mo tatay mo.
Okay. Ayan. Maganda itong ganitong eksena ang nakikita natin na may pagsisisi na talaga mula sa tatay. At yung bata, naiyak na siya. Bumigay na yung bata. Kasi naramdaman niya din yung sinseridad ng tatay niya, yung pagsusori. Kaya napayakap siya ng husto.
Sorry na, pasensya ka na kung ano man yung mga nasasabi ko.
Gusto ko lang naman mapabuti ka kasi tatay ka ng mga anak ko.
Okay.
Sorry na ha.
Ayan. Ano naman mo na, andun talaga sincere po yung tatay niyo, nakita ko yung pagsisisi niya, naiyak pa. Anong gusto mo sabi?
Masaya po.
Masaya ka. Ngayon mo lang nakita yung ganun na siya'y lubusan nagsisisi. Ngayon mo lang nakita yan.
Opo.
Okay. At natuwa ka naman doon. Ano? Nakita ko mahigpit na mahigpit yung yakap mo sa papa mo kanina at naiyak ka.
Opo.
Doon natutuwa ka dahil sa kanyang pag-sorry. Matibay itong bata, keep it up. Nay, alagaan mo tong anak mo.
Opo.
Ano siya? Solid itong pagkatao niya. Hindi siya yung tipong malambot na bata. Umiyak lang siya konti, tapos nawala na.
Opo.
Anong gusto mo maging paglaki mo?
Sundalo po.
Yun naman pala eh. Kaya naman pala. Ngayon pa lamang lumilitaw ng pagiging tikas nito. Bagay na bagay sa'yo, maging sundalo. Bagay na bagay sa'yo, boy. Ako mismo nagsasabi. Nako, bayani ka paglaki mo. Okay?
Opo.
Salamat. Punta ka na doon kay Ate Shari mo at saka Ate Odette mo. Ayusin namin yung mga promise namin sa'yo, ha?
Opo.
Sir, salamat po sa pagpunta. At sir, yung pangako ko, ipaparehab ka namin. Pabigyan kita ng pustiso para maayos na yung buhay mo, ha? Tapos habang ikaw ay nasa rehab, yung mawawalang kita mo, ako na pong sasagot sa family mo.
Salamat po, sir.
Hanggang sa paglabas mo at magtrabaho ka ulit, okay?
Salamat po, sir.
Salamat, sir. Bago ka na, sir, ha? Ma'am, sobrang thank you sa tiwala sa pagpunta at huwag niyo kalimutan si Boy at mga kapatid niya.
Opo, sir. Opo. Pangako po yan. Inaalagaan ko po sila.
Salamat po, ma'am. Salamat po. Ibigay ko na sa inyo ngayon itong 15 na pangako ko. Pagpunta mo sa distrito nila, bibigyan ka 35. Okay. And then doon pa rin bibigay yung cellphone, tapos basket, dalawang basketball, tapos dalawang sapatos, medyas. Okay? Okay. For the meantime, hawak niyo na yan. Bulsa niyo na, ma'am.
Okay. Ha? Okay, boy. Mabait ka rin, ha? May mabait ka naman. Ikaw pala, pakabait ka. Pakabait ka. Oh. Very good. Scholar na lang doon sa ano, sa panganay. Scholarship. Kasi nag-apply daw eh. So tingnan yung application na sa anak. Okay.